Oo. Allergy ko sa, sa Tegaderm kasi.
Hmm.
Pero nilagyan ko na kasi malapit na rin tatanggalin yun.
Mm.
Ilang weeks na lang.
Oo. Oo. Kaya lalagyan mo ulit Tegaderm?
Oo.
Parang namumula pa siya eh. Susugat na din yung iba. Nakakamot mo ba?
Lalo pagtulog.
<laughs>
Hindi mo maiwasan yung pagtulog eh.
Oo.
Kahit hindi mo gusto halutin na galaw mo pa rin. Nung Lunes, hindi ako nakahabol sa schedule eh.
Bakit?
Kukuha sana akong clearance.
Ah.
Pagdating ko na, wala nang lista ng sa, C- sa T C B S.
Mm.
Follow up check up ko ng four sana eh.
Dun sa ano?
Tatanungin ko mamaya kung anong schedule ng T C B S.
Mm.
Kukuha ko ng clearance.
Dito?
Fistula.
Ah, oo.
Gagamitin na to eh.
Hmm.
Dapat sa ngayon sana gagamitin eh. Kasi hindi ako nakakuha ng clearance.
Kaso wala pa clearance? Oo.
Baka Friday balik ko sa T C B S.
Hmm. Tas next na balik mo po, okey na po siguro yan isa. Ang gagawin naman diyan sir, iisa isa pa lang yung tutusukan, tapos yung sa ano, sa catheter pa rin, yung isa.
Hmm, pero hindi mo natatanggalin ito dito.
Oo.
Baka kasi magkamali magtusok eh.
Mm. Pero makakaginhawa ka na din sir 'pag natusukan ka na. Wala ng catheter.
Pag dito na talaga, sa ko nagpapatanggal dyan.
Mm.
Pag hindi na maga.
Oo. Pero maganda naman ata yung ano niya, brew and drill niya.
Lumaki na ang ugat dito oh.
Mm. Oo nga 'no.
Ganun siguro. Kasi dapat yung papunta dito, tapos yung, yung ugat na lumaki dito oh.
Hmm, nararamdaman mo?
Ayun oh.
Malakas siguro yung pressure mo.
Hindi, ito, ramdam ko yung dito niya oh. Tapos ito, yung ugat ko dito parang lumaki. Ayun oh.
Hmm, mm.
Yung pabalabag niya.
Oo.
Wala yan dati.
Mas ramdam ko pag ganyan eh. Parang lumaki siguro sa function ng fistula.
Ah, sa ano mo po sir, yung pressure yan. Sa lakas ng pressure ng ano.
Mm. Kaya lumaki agad. Dati nung nag-react ako sa dialysis nung masama pakiramdam ko ata nun.
Hmm.
Kaya ako nag-react nung sa diet.
Sino nag-termi sa'yo nung last, sir?
Ah?
Sino nag-termi sa'yo nung last?
Nang
Nagtang, ay nag, ano, terminate. Nung tapos ka na.
sa
Nung man, man ay nung Tuesday.
okay naman. Mm.
Oo, naalala mo sino?
Si Luis.
Hmm.
Sam Luis, yung nag ano. Parang wala ngayong training ah.
Hmm?
Wala ngayong training.
Wala. Di ka na nagpe-pre-med, di ba?
Ah?
Di ka na nagpe-pre-med ka ba?
Nang?
No, pag bago dialyzer.
Hindi naman.
Push and pull ako ha.
Mas maganda pa rin pag sa fistula siguro.
Oo.
Kasi pag dyan kasi nararamdaman mo pag yung pag nagpo-post.
Oo.
Nararamdaman.
Yun lang. Titiisin mo na lang doon yung sakit ng pagtusok.
Mm.
Pero makakaginhawa ka naman na kasi maliliguan mo na siya ng ano, di mo iniingatan kahit ano, wala nang takip-takip.
Mm. Pag sa leg kasi mahirap. Yun. Makati kasi kahit plaster.
Tapos kailangan magpalit. Tapos pag dumikit yung pandikit sa balat, hirap tanggalin.
Oo.
Kaya mas gusto ko ilagay plus yung Tegaderm.
Pinagbabaliktad ba 'to sir 'pag kinakabit, hindi naman?
Hindi naman. Depende rin sa pag anong
Malambot naman din.
kung saan yung maganda, ganun nilagay nila. Pag hindi maganda yung pagkalagay ng tawag nito, ng hose. Pag pistula na, hindi ka na ma-assign. Iba na yung ma-assign.
Oo. Good morning po. <laughs> Oh. <laughs> Ngayon ka na rin po magpapa-laboratory 'no? Ah, okey po. Sige na. Hmm. Kahapon po.
Lalo pag duma- dumadala yung dugo, parang nararamdaman ng pagbangon dugo.
<laughs> Oo.
Lalo nung first time ko dati. Nung first time ko, nahihila ko nun eh.
Ay, nung ano, nung dito ka pa sa gitna, first, ay hindi, kakagawa pala ng pistola mo nun, sir.
Yun. Oo, nung first time ko pa mag pag ganito. Nung
Yung iba nga, sir, nagsi-seizure pa eh.
ah pag nagsisisor, ibig sabihin infection.
Oo.
Cause ng infection yun.
Lalo sa, lalo sa mga bago kasi di sila sanay, di ba?
Hindi, kahit bago talaga, kailangan wala silang ganon. Kasi pag nagkaganon, maaaring may infection. Kasi kadalasan sa ospital, yun ang nakita ko eh. Kaya siguro, hindi masyado nila pa inayos yung dito nila. Dapat palagi may takip. Kaya siguro sa bahay, yung siguro nililinisan nila.
Mm.
Ako kasi nililinisan ko eh.
Ma'am Tara!
Pinapalitan ko sa agad eh.
Oh, ma- mahalaga talaga, sir, na yung marunong ka mag, ano, maglinis din.
Oh, tapos yung ginagamit ko kasi kasi si yan kasi maganda ilinis.
Oo.
Yan kasi ginagamit sa surgery kaya yun ang in-advise sa akin. Ayun ang ginagamit ko palagi. Iwas infection. Dati takot ako sa infection, like ini-spray ng Ketaset eh.
<laughs> Oo.
Ma-open na ng konti, tapos na baka malikabukan, spray ng
Oo. Spray agad. <laughs>
<laughs> Yung mahirap kasi magkaroon ng infection.
Oo, mahirap na.
Kasi nanginginig, nagchichill.
Oo.
Yung iba nga masakit eh.
Mm.
Sumisigaw pa eh.
Pero yung sa'yo, sir, rashes lang, ano?
Hmm?
Rashes lang.
Isa pa lang to yung sa rashes, yung sa allergy. Kaya sabi ni Doc, na, ni Doc, huwag na daw gumamit ng Tegaderm. Pero lagyan ko pa rin kasi nai-stress ako sa dikit ng micropore.
Hmm.
Mahirap kasi tanggalin. E pag dumikit, linisan maayos.
Oo. Okay naman.